Ayan. Wow, ito po. Double seal. Double seal. Sa baba at sa taas.
Mm.
Yehey. Ang ganda. Okay, marami ka pa ba o ako naman? Tapos ka na?
Dito.
Ah, marami pa?
Doon ka, meron ka sariling pwesto. Ito yung pwesto ko.
Okay.
You are watching TaraShoot TV. Enjoy this video.
Ayan, tulog na po si Andres at saka si Thomas. Nandito na po si Mami Janet sa kanyang bagong office.
Mm.
Feel na feel. At nag-i-start na siyang mag-repack ng mga dried fish. Salamat po sa inyong pag-order. Yan. So, chine-check niya muna kung ano yung kay may listahan po yan sa cellphone. Isa pang seal, Mami. Isa pa, hilahin mo pa ng kaunti. Yan. Dino-double seal niya po. At yung iba, napapansin namin na ano, no? After namin i-shield, i-vacuum sealed, ay nagkakahangin po. Hindi namin alam kung bakit. Kaya, yan, sabi ko, wag mo nang angatin, tatagalan ng kaunti. Oo, Mami, alam ko na. Dapat hihintayin mong mawala yung kulay red bago angatin.
Mm.
Ayan. So, double seal po yan. Yan, ito po ang kanyang ginagawa ngayon. Yan, double seal. Yan, guys. Double sealed. Para yung iba po yung nagkakahangin. Yan, double. Sana hindi pagkahangin. Order pa po kayo. Ayan, at busy pa rin po si Mami Janet.
Mm.
Mami, dumating na ang mama. May dalang.
Ah, yep. Thank you.
Share lang na lang tayo.
Ah,
May pasalubong po si Mama. Siya ay galing sa mall. Doon nag-lunch. Tapos bumili ng kanyang maintenance na gamot.
maintenance.
Yan.
At hindi pa rin tapos si Mami Janet. After niya po, ako naman ay magsusuka.
Ah, maglalambanog ka.
Ah, maglalambanag pala.
Ah, babalot.
Magbabalot. May mga nakaredy na po kami ay ako nagbabalot.
Mm.
Sa bubble wrap. Pagkatapos ni Mami, ako naman. Wow, very busy.
Palitan ka na.
O, inom ka muna, Mami. O, tira na lang kita. Share lang tayo.
Tira mo na lang ako. Oo.
Yan.
Ay, hindi. Iinom ako. <laughs> Kilala ko po si Daddy.
Inom ka muna. No, titira kita ng laman. <laughs> At si Bobby ay medyo break time.
Break time ba muna? Break time.
May pa-break time po si Kabeshie dito sa kanyang office. So, si Bobby po ay nagalaw-galaw na, nagigising na.
Sarap. Sarap.
Si Andres nagising na, Mami, napatulog ko ulit. Niyakap-yakap ko lang. Yan.
Si Andres parang ano na, no? Elementary na.
Ang laki na.
Parang 5 years old na.
So, order pa po kayo. Salamat po sa inyong patuloy na pag-order. Yan. At mami, nasa ilalim ang laman ha.
Hindi mo mabuti.
Lamig.
<laughs>
Kasi yung nasa ilalim.
Yan. Thank you po. Patingin niya ng iyong office. Oo, ayan po ang kanyang mga ano, paninda.
Dami itong kinuha ko, oh.
Ayan po si Mami Janet sa kanyang new office.
Sarap pala nito.
Ang ganda dyan, Mami.
Ha?
Ang ganda. <laughs> Gusto mo lagyan mo natin yung nailaw dun sa likod, Kabeshie.
Open.
<laughs> Hindi, Kabeshie, yung nailaw. Oo. Akala ko'y laptop yan na yung pala ano, vacuum sealer.
Mm.
<laughs> Yan, merienda po tayo. Ayan mga kapitik, tapos na po kaming magmerienda. Tapos na ang break time. <laughs>
No break time.
At ito po ang ating mga magaganda. Oh, fresh na pusit.
Fresh na pusit. Fresh nga siya, Daddy. Amoy ko yung salt water.
Napakagaganda po ng ating pusit. Order na po kayo. At sarap.
Favorite ng lahat.
Kanina yung ulam natin yung dilis na maliliit. Ano ang tawag mo doon?
Dried susay.
Dry susay. Napakasarap. Kahit tanghali, yun pa rin ang ulam namin.
Sarap.
Tanda ko, sabi ko, Mami, ito yung ulam namin maghapon.
Tipid kayo.
No? Sarap. Tapos yung kahit may iba ka ng ulam, meron ka pa rin ganun sa gilid. <laughs>
Sarap siyang pang ano, no?
Oo, ang sarap siyang pang tanggal umay, pang ano, pambasag. Sarap. Nandun lang sa gilid.
Saka wala nito sa ibang bansa. Hindi masyado.
Mostly po ng ating mga dried fish at suka ay madaming nag-e-export.
Mm.
Kanya-kanyang export.
Mm.
Pinapadala sa kamag-anak. Meron din tayo, mami, papunta ng Japan.
Yeah, po.
Wow.
Kachat natin.
Yes.
Pinapak na.
Thank you so much po. Sino yan? Si Ma'am Macy.
Ay, nahihiya daw. Pero yung kanyang apo ay si Ma'am Macy.
Ha? Si Ma'am Macy, oo. Nahihiya po yung kanyang lola, yun yung ating viewers.
Ah, yun yung ating viewer.
Pero yung kanyang apo, ang nakikipag-ugnayan at na-order. Hanga rin ako, mami, kay Miss ano, Macy, oo.
Macy. Love na love niya yung lola niya.
Love na love niya yung lola niya, bihirang, no?
<laughs>
Di ba sabi mo, Daddy, nakakatuwa naman to si Mama, no? Talagang,
Siya yung nakikipag
yung parang busy-busy, no? Sa pagre-repack para sa kanyang lola.
sa pagpapak ng kanyang ano.
Sa
Tayo nagre-repack, siya nagpapak.
tayo pala nagre-repack. Yan. At kanya pong inaano na, nire-ready na at dadalhin niya sa Japan. Hindi ko alam kung ipapadala niya o siya mismo. Ayan po guys, ang ating dried pusit. No? Hanggat mapula pa, huwag mo pipindutin. Yan, okay. Ibig sabihin ay mainit pa. Ayan, tuyo na siya. Tapos isa pa. Isa pa. Yan. Para po double ano. No?
Mm.
Double ano po siya. Double seal. Gawa na kami nagtataka dun sa iba. Ay siguro yung nagkakabutas-butas, no? Yan, hanggat may ilaw pa, magbubuksan. Okay. Kasi mainit pa po. Ay siguro pag pindot namin, parang may nabuka, no? May bumubuka sa kanya.
May bumuka ba agad?
Hindi, pagka minsan siguro, pag maano pa, sige nga mami, dikit mo.
Oo.
Dikit mo muna at patingin.
Mm.
Yan. Wow, ito po. Double seal. Double seal. Sa baba at sa taas.
Mm.
Yehey. Ang ganda. Okay, marami ka pa ba? O ako naman, tapos ka na?
Dito.
Ah, marami pa?
Doon ka, meron ka sariling pwesto. Ito yung pwesto ko.
<laughs> Okay.
<laughs> Kasi dati ako inaantay, may sarili naman siya.
Hindi, maingay kasi yun, mami. Pagising na yung mga bata, saka ako maingay kasi yung masking, yung scotch tape.
Ah, eh. Okay.
Yun, baka magising yung dalawa.
Ayan mga kapitikat, nandito naman kami ngayon.
That's a go.
Oh, na.
Oh, why there's a control in there?
Yes.
Thoughtful Friends by Cynthia Porter. In winter, we will be your leaf, say the birds to the tree.
I'm the one who controlling the car
Oh.
When all your boughs are blown bare, we will perch there and sing of spring.
because he's still a baby. Oh no, may lamok.
Thoughtful Friends by Cynthia Porter.
<laughs>
Yes, Andres. After namin mag-repack, hindi pwedeng hindi makikipaglaro kay Andres. Yan, yan, yan. <laughs> Para may kumagat sa yung lamok. Nung kami paalis na, sabi ko kay Andres ay, let's go, let's broom broom. Sinakay niya si ano, si Buzz. Oh, nandiyan na ang mga basketball player. Parating na.
Oh my god.
Ano, may lamok pa? Wala na. Napatay ko na yung isa. Broom. <laughs>
That's a steering wheel like that. I try to control that.
Yes. Ah, patay mo, Andres. Off. Off, off, off. Oh, then start again. Start, start. On, on, on. Andres, on. Sige, on.
I got the star.
Sige.
Oh!
Kasi nagpunta
Tingnan mo, para siya kotse, oh. Oh, galing.
Oh my god.
Can you control?
Galing mag-on. No, I control.
Can I try that control?
Hindi daw.
Oh.
Hindi pwede, baka mabangga mo.
Oh! There is no house in here.
<laughs> Parang madumi ang court.
Oh, I know. Let's go get the best.
Kasi, oo, madumi, dirty. Kasi may naglinis ng mga garden, eh, no? Naglinis sila. Ay, dumumi ang court. Tapos parang uulan. Let's go na, Andres. Parang ang dami kumakagat sa yung lamok. Let's go na. Gusto mo magbike? Hindi ka marunong yan.
Uy, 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 uy.
Okay, let's go na, Andres. Parang uulan, oh. May bagyo po ngayon sa ibang lugar. Ngayon ay walang pasok. Ah, yung ball, oh. May nagbabasketball na. Naglilinis sila. Let's go na. Baka umulan. Let's go na. Let's go na. Andres. Gusto mo matutong magbike? Let's go.
Balik na tayo. <laughs> Galing ah. <laughs> Where's your ball? Oh, where's your ball? Oh, wala kang ball. Naglilinis sila. Let's go na. Parang uulan. Pauwi na kami ni Andres. At si Mami ay nag-chat. Nagpabili ng kikiam. Yay! Nakain ka ba nun? Kikiam saka ano? Saka fishball? Hmm? Ay? Anong ay? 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 Oh, it's a light. Oh, gulo. It's a light. <laughs> No. May kumagat na naman sa'yo. Paborito ka ng lamok. Where's the cat? <laughs> Show me your teeth. <laughs> Ba't may kagat ka ng lamok sa pisngi? Show me your teeth. What's that? Your car. That is your car.
Ayan mga kabeshi, busy-busy po si Daddy at si Andres. Malawak ng inyong table diyan. Wala na yung aking mga tuyo. Abo!
May sarili siya.
Sarili siya, nagbabalot din na.
Oo, kanina hindi. Kanina niya pa ito pinagpapatong-patong.
Sino nag-broom-broom? Nag-broom-broom po iyan. Obo, opo. Sino nag-broom-broom? Oh, careful ha.
Yung iba dito, Mami, ay bound to USA.
Yehey, yes.
Salamat po. Siguro, bukas mo na gawa ng gabi na, ipapalalamove natin sa KLBC. Bukas mo na i-shout out isa-isa, ha? Pagka okay na. Yan, salamat po sa inyo.
At ako'y nagbabalot din. Aba, ang galing naman ni Andres. Anong, abo, ang taas naman na yun. Tower. Si Mama ay busy po, nagluluto ng aming dinner. Kakadating lang din. Andres! One, Andres! Oh, yeah.
Si Bobby, Mami.
Kitang-kita ko.
Nakatulog na si Bobby.
Si Bobby, pinakakatapos ko lang padedehin. Pero yan ay gising pa.
Gising pa.
Gising busy po si Andres. Oh. <laughs>
Okay.
Opo, wag, wag. Bawal yan. No? No, that's daddy's. Opo, no. Yung busy po si daddy. Ano na yung mga, ito yung bound sa ano. Ito yung UK.
Ah, UK.
US to UK. Oo.
Wow.
Andres. Andres. Andres po. Tinutulungan ka niya. Salamat po ulit.
Yes. Itong USA ay plastic.
UK.
UK ay plastic ang kanilang in order.
Oo. Biwas basag daw.
Yes, iwas ba?
Tama naman po.
No. Okay.
Ako'y tuwang-tuwa kay Andres. Kanina, ako yung umidlip. Tapos ay naalimpungatan ako. Tapos tinawag niya ako, "Mami, Mami, thank you."
Sabi niya.
Oo. Tapos di na niya ulit masabi yung thank you. Isang beses lang nagawa.
Siguro na naginip siya tapos nag-thank you siya sa'yo.
Okay, that's your vitamins, ha?
No?
Oo. Mami, Mami, thank you.
Tapos nakakatawa si Andres, Mami.
Ah.
Kapag ka umiiyak si Bobby, alam naman nating naiyak, kunwari, pero tolerable naman yung iyak niya na okay lang yon, di ba?
Oo.
Pag minsan kasi okay sa baby na umiiyak eh.
Oo.
Si Andres hindi siya mapakali. Papi, Papi, naiyak si Bobby. Parang gano'n siya, no? Oo, hayaan mo lang.
Yeah, we're so proud of you, Kuya. Siya po ay may pakialam.
Ano siya?
Kumbaga ay para sa isang bata na 1 year old.
Oo.
Isang toddler. Usually wala ka. <laughs> Pero siya nababother.
Biglang titigil siya. Biglang titigil siya.
Mami, Mami, Papi, Papi.
Hindi, parang hindi mo ba naririnig? <laughs>
Ako pa yung tatawagin niya.
Oo, naririnig namin. Hinahayaan lang namin.
Ah, nagka-count pa siya, oh. Oo.
Aba, marunong na mag-count.
<laughs> Kakount yan. Mahilig yan mag-count, mahilig yan mag-aral, magbasa.
Ito yung atin na, kaya ito'y bawas na.
Ay, oo.
<laughs> Baka makarating pa ng US.
<laughs> Sabihin, bakit bawas na?
<laughs>
Salamat po ulit. Bilang ka. One. Where's your vitamins? Saan yung vitamins mo? Yay! Where's your stick-o?
Stick oh.
<laughs> Where's your milk?
<laughs> Milk! Dede! Milk! Milk!
Iniisip pa niya, Daddy.
Na, sabi ko kasi dede eh.
Yup.
How about the milk? Milk!
Milk. Yes.
How about your biscuit? Yay! How about Jollibee?
Yay!
<laughs> Anong yay?
Walang Jollibee.
May the God of hope fill you with all joy and peace as you trust in him, so that you may overflow with hope by the power of the Holy Spirit. Romans 15:13 NIV.